Po patungkol po sa nagaganap na rally. Ang pinag-usapan po namin kahapon, kausap po namin ng B S P ay patungkol sa paano aangat, paano tataas ang peso laban sa dolyar. So, ganun po yung pinag-uusapan. Paano kung magkaka-inflation sa susunod na taon? Anong factors? Paano mareremedyoan? Yun po kasi ang pinagtutuunan ng Pangulo. So, yung tungkol po sa mga martial law, siguro yun din po na kumakalaban sa kanya. Yan din po siguro ang gustong mangyari. Kasi lagi po nilang pinangangalandakan, no? Sinasabi na ang Pangulo may propensity, there's a tendency for him to be a dictator, there's a tendency for him to call and declare martial law. Doon nila ginagawa ang kwento para yung taong bayan magkaroon ng negatibong pag-iisip at impresyon sa Pangulo. Gawa-gawa pong kwento yan. Kung tutuusin po, kung hindi naman sila manggugulo <laughs> sa rally, at tahimik naman silang mag, uh, mag-gather and to say their piece or say their sentiments, wala pong pipigil sa kanila. Huwag lang po silang sosobra to the point na ito ay makukonsider na sedition, inciting to sedition, rebellion. Talaga pong papasok na po ang gobyerno po dyan. Hinahayaan po sila maging malaya sa kanilang pananalita. Pero sana naman po, huwag nilang sobrahan. Yun lang po. Wala po, wala pong uh, uh, iniisip na pagdideklara ng martial law. Sila lang po ang gumagawa niyan.